Recipe, ang recipe ni Shanti.
I Rekado.
Ito ang ating recipe for today, mga idol. At uh, yung mga hindi alam ang gagawin kung uh, paano magluto ng ganito, eh, simplehan lang natin, mga idol. Mongolian beef. Bumili lang ako ng beef sa Beef Beef dito, Laoag City Commercial Complex. Ayan, ha? Mahal ang beef compared sa pork. Talaga naman kasi, ano, di ba? Mas mahal. Alright, so ang uh, ating uh, mga kailangan lang natin sangkap sa karne, uh, beef, mantika, cornstarch, at saka kailangan din natin ng uh, bawang para sa sarsa, maliit na piraso na luya, soy sauce, sugar, tubig, at saka cornstarch na rin natutunawin natin pang slurry natin mamaya. At saka sibuyas na tangkay o dahon ng sibuyas, siling labuyo, at saka sesame seed. Disot masapol tayo, idol. So, kastoy lang nalutuan tayo dito, ya. Nakasimsimple sa isang uh, kawali. Magpainit tayo ng uh, mainit na mantika. Pero bago yan, hiwain muna natin ng manipis na manipis. Mas manipis pa sa buhok ko. <laughs> Idol. At uh, ihalo natin ang cornstarch. Lagyan natin ng ten to fifteen minutes at iprito natin yung karne o kaya parang isi-sear natin siya. Lagyan natin siyempre ng mantika. Di ba? Watching from, aba, Quiapo Church ka ngayon, madam. Kay Apo, ano, Apo Abogada Krista, magandang araw po ano, sa inyo lahat dyan na inaabot ang ating signal, mga idol, sa Batac na rin. Binabati ko sa may uh, Imelda's Dry Goods. Magandang magandang uh, morning sa inyo lahat, mga idol natin na uh, nakatutok palagi. At, uh, alright. Oh yeah. So, ang susunod natin gagawin, sa kawali na rin, maglagay ng kaunting mantika, igisa ang bawang luya hanggang sa lumabas ang bango. Idagdag ang toyo, brown sugar at tubig, haluin mabuti at pakuluin at hanggang sa lumapot ang sarsa. Yun ang sarsa ng Mongolian beef natin. So, pag, so after natin magawa yung sauce, ayan, pinagsama na natin kasama ang beef at syempre, iparisa na natin to ng masarap na kanin. Okay na to, idol. Ayan ha, pwede nang tikman, tikiman time. Rapsa. At eto na po ang Mongolian beef. Dito lang yan sa iRekado, sa ating programa ay sa tanghali sa ninety-nine point five I F M, mga idol mo F M, mga idol, super ya.
ninety-nine point five Laoag.
Oh, nagsakit iti ulo.